Hello, good day sa ating lahat. Welcome back to my channel, people, Agimatera at Ritualista, people. Kumusta po? Happy, happy Sunday sa ating lahat, mga people. Sa mga baguhan na mga naligaw sa aking tahanan dito sa channel ko ay huwag niyo po sanang kalimutang mag-subscribe. Click sa bell para updated kayo lagi sa mga video na ipopost ko, mga people. Shout out sa lahat ng mga nanonood at sa mga taong laging nagsubaybay sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat, mga people, sa tuloy-tuloy na panunood at pagtangkilik sa aking programa dito sa YouTube, Agimatera at Ritualista, mga people. Ito ngayon pinapakita ko sa inyo ay isang kababalaghan, isang kakaibang uri ng kalikasan. Huwag niyo pong sana skip ang aking ads, people. Continue lang tayo sa panonood, people, ha. Huwag niyo skip ang advertise natin. Okay? So, isa-isahin natin para alam natin, no, kung ano ang kapangyarihan. Ito, people, ay puso ni Maria. Yun ang tawag nila sa buto na ito. Puso ni Maria tawag nila dito. Heart, oh. Heart siya. So, para sa akin, ang taglay nitong kapangyarihan ay pampaamo. Pwede ito gamitin sa negosyo, mga people. Ang puso ni Maria kasi malambot. At kung mayroon ka nito, laging ang tao ay mabait lagi sa'yo. O, puso, heart, oh. Kaya siya tinatawag na puso ni Maria. Kababalaghan, protection, cover. Iko-cover ka rin nito. Kadalasan mga buto, people, na mai-encounter natin ay yan ay powerful, mga kalikasan ng mga buto kasi may cover siya. Ibig sabihin, protektado ka, puderan ka niya sa lahat ng oras. Lalong-lalo na itong buto ni Maria, puso ni Maria na buto. No, yan. Siguro marami kayo nito. Makukuha to, nakita ko to sa Banahaw, people. Iilan lang din yata ang ganito namin, people. Bihira nyo lang din po matagpuan to. Ang puso ni Maria, tawag dyan. Sa halina to, panghalina, proteksyon, pangkalahatan, pampaamo. Pag mayroon ka nito, pampaamo na rin yan. Ito, isa na rin to, people. Ito namang sunod na ipapakita natin sa inyo ay, ano nga tawag nito?
Tamilok pala. Hindi ko lang alam people kung itong tamilok na ito kasi kadalasan makikita natin parang halos pare-pareho, no? Diba? Tamilok, sa protection to sa kabal mga people na may pagka meron ka nito sa kabal protection. Yan ang taglay niyan. Tapos ito namang kahoy na ito, ito yung dignum goma na natagpuan din namin ito sa ilog. Binungkal pa po namin to sa ilalim ng ilog kasi may kahoy na hindi matanggal-tanggal. Yan ay dignum goma. Napakatagal ng panahon pa sa akin to people, mga ano na 4 years, 5, 6 years na to sa akin people. O 6 o 5 years, ganyan na to. Matagal na. Kami pumunta kami sa ilog noon at kinalkal pa namin sa ilalim. Kasi magtaka ka may kahoy sa ilalim. At itong isang nilalang na ito people, na ngayon lang natin nakikita, no? Ito people, itong kalikasan na ito, tingnan ninyo mabuti, no? Siguro ngayon nyo lang natagpuan, nakikita to. Ngayon lang kayo nakakita ng ganito. Kahit ako ngayon lang people. So, sino ba ang nakaroon ng ganito? Ito po ay galing sa Japan people. No, para itong bulalakaw. Kadalasan na makakita tayo nito people ng mga ganito ay kulog, di ba? Mayroon tayong mga kulog, mutya ng kulog, at mayroon tayong bulalakaw, at mayroon tayong bato umo. Pero ito kakaiba people, oh, para siyang bulalakaw. Lapit natin yung camera. Yan oh. So hindi ko pa alam ang kapangyarihan nito people kasi bago ko lang ito natagpuan. Yan, hindi siya pare-pareho ang laki. Hindi pare-pareho, tingnan mo. Ano natin maigi ha. Kasi maganda itong camera ko kasi oh. Yan. Yun, malinaw na, diba? So i-zoom natin mabuti kung anong taglay nitong bagay na ito. Oh. Yan oh. Ngayon kitang-kita na natin, oh. Kaya ako na mata ko parang gumaganon din. Oh. Kakaiba nga ito. Merong ano.
Yan oh. Tingnan natin. Sinusum ko na yan, people. Yan, no? So ito, ibig sabihin nito, kasi napakaganda niya, no? May mga Shh. Kaya sinum ko para makita natin kung ano talaga ito. Kakaibang buto, kaibang ano to. Ngayon lang din po ako nakakita nito. Wala rin po to sa atin eh. Yun, no? Kaya alam mo, mga napakaganda. Hindi ko pa masubukan ang taglay nito, pero alam kong napakaganda ng bagay na ito. Yan. Napakaganda ng klaseng ano to. Sa kabal at protection ito, people. Taguliwas din to, iiwasan ka nito sa bala. Napakalakas na protection din ito, people. Pero susubukan pa natin muli kung ano ang kapangyarihan nito. Ito lang po yan. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13. 13. 8, 10, 12, 13. Nasa yung isa, no? 14 piraso po ito kasi yung isa nasa partner ko na. So, ito ang kakaibang nilalang na natagpuan ko, people. No? Napakamahiwaga nito. Psst, uy! Eh. Uy. Yan po ay natagpuan ko ito sa sikreto na lugar, no? Sikreto yan. Paano nakita natin yan. Pero yan lang siya. Hindi ko gawa yan. Hindi ko hulma yan, ha. Hindi ko hinulma yan, people. Kundi kusa po yung nagpakita sa amin. Napakamahiwaga ang bagay na ito. Kahit sino po ang ano nito ay wala. Hindi ko natagpuan sa vlogs ng iba. No? Wala akong nakikita nitong vlogs. Nagba-vlogs ng ganito, people. Napakamahiwaga ang isang nilalang na ito. Para din siyang kulog, muti ng kulog, mukha din siyang ano, batuumo, at mukha din siyang bulalakaw. No? So alamin ko rin to ang taglay nitong dagdag na kapangyarihan, people. Sa ngayon, pinapakita ko lang sa inyo na nakatagpo ako ng kakaibang klaseng nilalang. Okay, people? Maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa aking YouTube channel, people. God bless po sa ating lahat. Bye.